Ay, manghiram ako doon. Malakas, baterya.
Uy nga, kuha ka.
Kakilala ko dito yun.
Saan?
Tara, sa mama ko mo. Saan ba?
Baterya?
Sa mama ko, baterya.
Hoy! Shh! Hoy!
Mukha na naman ako mali. Ako na kayo tumulong.
Pag ko sa ito, malaki pa sa baterya, malaki pa sa timbangan yung kinuha yung baterya.
Hindi mo naman sinabi.
Tsaka wala akong sinabi!
Hindi mo naman sinabi dyan. Akala ko sa TV.
Bobo ka kahit TV ka, paandar mo sa TV yan. Isaksak mo.
Oy, ginagawa.
Makapagtimbang na nga ano. Ay, yung baterya. Hoy, kuha yung baterya.
Bakit?
Titimbang ako eh. Wala bang baterya sa inyo?
Hindi kaya masira sa'yo yan.
Hindi nga, titimbang na ako.
Kumuha ka na yan.
Hoy! Halika kayo. Halika kayo, halika kayo. Halika kasi kayo! Ano ba ginagawa dyan?
Puta na lang.
Yung timbangan nyo, walang ano, walang baterya.
Oh, nagreklamo. Di kung bumili ka.
Wala ba sa remote lang, ganun.
Bumili ka nga. Na ikaw na lang hiram eh.
Kila Jumong, nakita ko sa remote nyo, sa mamo. May motor.
Sapak ba yun? Kalaki taba-taba ng
Ito lang. Hindi, ito yung baterya yo. Ito lang.
Ay, manghiram ako doon. Malakas, baterya.
Uy nga, kuha ka.
Kakilala ko dito yun.
Saan?
Tara, sa mama ko mo. Saan ba?
Baterya?
Sa mama ko, baterya.
Hoy! Shh! Hoy! Puta.
Ay, pala, ay, galit ka pa, kumuha na.
Eh, Triple A to dapat.
Utusan mo eh.
Malakas yan, dapat. Malakas yan. Kita mo, gusto mo magtatlong ikot pang gano'n yan.
Gago ka ba? Ba't tatlong ikot? Vince! Triple A! Tangin triple A to. Baka double A yung kunin nun.
Kaya mo kasi alam nila yun, matanda na yun.
Ito nga, bahala, ikaw. Tiwalang-tiwala ka doon sa mga bugok na yun. Lalo. Kung nakakasundan mo doon.
Kaya na nila yun.
Tatamad yun, bahala kayo.
Ayaw naman gumana, alam ko.
Kailangan yung baterya. Puta.
Naku po, mabigat yan ah.
Puta. Kalaking tulong mo sa'yo ah. Di mo mga binubuhat eh. Saka, ano yan?
Pala kabigat.
Pare, jumper mo.
Tutulungan.
Pare, gumawa ka eh.
Parang to do.
Oh, ayan yung battery mo hinahanap.
Oy, mukha na naman ako mali. Ako na kayo tumulong.
Ayan oh. Oh.
Yeah.
Ipokpok ko sa ito, malaki pa sa baterya, malaki pa sa timbangan yung kinuha yung baterya.
Hindi mo naman sinabi.
Tsaka wala akong sinabi! Sabi mo, kumuha kang battery.
Hindi mo naman sinabi dyan. Akala ko sa TV.
Bobo ka kahit TV ka, paandar mo sa TV yan.
Ay, ginagawa dati yan.
Isaksak mo.
Winawara sa may likod na gano'n.
Oo nga.
Triple A ka. Sabi ko sa inyo eh, ito kasi ayaw pa sumunod eh. Yun mo tatanga-tanga to.
Oh, sisisi ka pa.
Si paano?
Nakalagay sa owner.
Boss, ikaw mo.
Hiniram ko.
Saan niyo ba kinuha yan?
Diyan, kilala niya.
Hiniram ko. Ginagawa yan pang...
Namerwisyo.
Ano, si series to?
Oo, gumawa Kaya rin no, dito.
Ay, si series pa to?
Sabi ko, ano, pwede po ba makiram daw po ng baterya?
Sino sinabi mo?
Ikaw.
Sige, sabi ko, ay, ano ba yung baterya? Pang owner, yung malakas. Opo.
Utang na may owner pa ako! Saan ko gagamitin yan? Utang!
Ayos ka din. Ayos din.
Ibalik nyo dun yan.
Ikaw na,
Ikaw na, yung pangalan mo yung nakalagay pangalan dun eh.
Ikaw ang magbabalik niyan. Eh, ikaw ang sinangkala na pangalan eh.
Kabigat-bigat niyan.
Sugad, tignan mo yung pangalan yan. Malakas yan, oh. Supreme.
Supreme na ko. Iba, iba din.
Tuktok ko sa'yo ito, malaki. Tinan mo nga ako, kalaki, kasi kalaki pa sa timbangan. Paano maandar yan?
Baka tignan mo, baka kaya gawa ng paraan.
Kaya yan.
Hindi na, ano?
Dito, igagal.
Ibalik nyo na dun yan.
Gawa mo ng paraan. Gawa mo ng paraan, may soli.
Ibalik nyo dun.
Ikaw na, pangalan mo yung nakano dun eh. Sinabi na ito eh.
Ay, nakasing hayop na yan.
Ninong mo pa naman yun! Ninong pa naman yun! <laughs> Patay ka ron!
Oh, kaya mo yan.
Balik
Kilala.
Saan ba?
na.
Samahan mo ako nung.
Yan lang yun.
Diyan lang, kila Ate.
Malapit lang.
Wala ka, Arnold!
Hanapin mo na lang kung may owner doon.
Kilala mo ba si Ate Nobi?
Naku, kalayo rin sa kabila pa yun.
Utang ako dun ah.
Diyan lang yun.
Kadami mo namang utang.
Tangin niyo ba?
Utang-utang ka na!
So, ikabit mo sa owner yan.
Wala akong owner!
Eh, ikabit mo nga dun daw yan.
Ito yung flyers, nagdala ko flyers.
Tinanggal niyo ba?
Ha? Pinatanggal nga sa amin.
Oo, magdala ka ng flyers. Sige na kami sa owner.
Utang ina, binigyan pa ako ng ano.
Ay,
Trabaho, <laughs> binigyan mo ng trabaho.
Uy, bigyan ng tubig, mapapagod yun!
Kaki, halika rito!
Uy, ako!
Halika rito!
Hindi, sama mo. Sama mo.
Pagod na ako eh!
Gago ko.
Pagod na!
Hindi ka sasa.
Pagod na ako!
Pagod isa.
Sasama ko, sasama. Sasama ka ko, sasama, sasama ka pa, sama sa.
Isa, halika rito. Ikaw, pinapasunod ko kasi sa'yo yung dalawa ni Maya.
Kakain pala, kakain tayo.
Hoy!
Kakain.
Ano ba ulam?
Kakain naman.